Mahal na araw na naman at ating gugunitin, kung bakit kinailangan na pasanin ng Panginoong Hesus ang cross two thousand years ago na ang nakalipas. Kung babalikan po natin sa time ng Genesis, kung saan ang piniling tao ng Diyos na si Adan na binigyan ng tipan ay sumera at hindi nakasunod sa tipan ng Diyos at nagkasala, kaya naman dahil sa pagkakasala ano ang naging resulta nito? Basahin natin ang Romans chapter five verse fourteen, gayunman, naghari pa rin ang kamatayan mula kay Adan hanggang kay Moises, pati sa mga taong hindi nagkasala tulad ng pagsuway ni Adan sa utos ng Diyos. Si Adan ay anyo ng isang darating, amen. At dahil sa pagpasok ng kasalanan sa pamamagitan ni Adan, kaya naman ang naging resulta ay kamatayan. Ito din ang sinasabi sa Romans chapter six verse twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan, sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon, amen. At dahil sa pagkakasala ng tao, ang Diyos na banal ay hindi na makakapanahan na kasama ang tao na makasalanan, kaya sa Genesis chapter six verse three ang Diyos na banal ay umalis, at dahil dito naghari na sa mundo ang kamatayan. Ninanais ba ng Diyos na makabalik muli dito sa mundo upang makasama ang tao na kanyang nilikha? Ang tanong, paano makakabalik ang Diyos na banal kung ang tao ay makasalanan pa rin? Basahin natin ang kasagutan sa First Corinthians chapter fifteen verses twenty-seven to twenty-eight. Ganito ang sinasabi ng kasulatan, ang lahat ng bagay ay lubusang ipinailalim ng Diyos sa kanyang kapangyarihan. Ngunit sa salitang lahat ng bagay, maliwanag na hindi kasama rito ang Diyos na siyang naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo, at kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ni Kristo, ang anak naman ang papailalim sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon, lubusang maghahari ang Diyos sa lahat, amen. Ninanais ng Diyos na maghari sa lahat at para mangyari yun, una ay kinakailangan na mawala ang kasalanan, at pag nawala na ang kasalanan, ibig sabihin nito ay mawawala na rin si Satan na pinagmumulan ng kasamaan. Mababasa natin ang prophecy sa Revelation chapter twenty verse two kung paano hahatulan si Satan na siyang pinagmulan ng kasalanan at kapag ito ay nagkaroon na ng katuparan, mawawala na rin ang kasalanan. Amen. At para masolusyonan ang kasalanan sa panahon ng Lumang Tipan, mababasa natin sa Leviticus chapter one verses two to four, na that time ang mga tao ay nag-aalay ng mga tupa bilang kapatawaran sa kanilang mga kasalanan, ngunit ang dugo ng baka or tupa ay hindi makakapagbigay ng kapatawaran ng kasalanan. Basahin natin ang Hebrews chapter ten verses one to four, ang kautusan ay anino lamang at hindi lubos na naglalarawan ng mabubuting bagay na darating.
Hindi ito nagpapabanal sa mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga handog na iniaalay taon-taon. Kung napatawad na nga ang mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng ganoong mga handog, wala na sana silang dapat alalahanin, at hindi na sila kailangang mag-alay pang muli. Ngunit ang mga alay na ito ang nagpapaganita sa mga tao ng kanilang mga kasalanan taon-taon, sapagkat ang dugo ng mga toro at mga kambing ay hindi makakapawi ng mga kasalanan. Amen. Ang tanging dugo lamang ng Panginoong Hesus ang may kakayanan na matubos ang ating mga kasalanan. Ito ang sinasabi sa Matthew chapter twenty-six verse twenty-eight, sapagkat ito ang aking dugo, pinapagtibay nito ang tipan ng Diyos. Ang aking dugo ay mabubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan ng marami. Amen. At sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus ay naitatag ang bagong tipan, na mababasa natin sa Luke chapter twenty-two verse twenty, gayon din naman, dinampot niya ang kopa pagkatapos maghapunan at sinabi, ang kopang ito ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Ang aking dugo ay mabubuhos alang-alang sa inyo. Amen. Dito ay nalaman po natin na kung bakit pinasan ng Panginoong Hesus ang cross two thousand years ago. Para sa kapatawaran ng kasalanan. At sa panahon ng katuparan ng bagong tipan at Book of Revelation, sino lamang ang mga mapapatawad ang kasalanan sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus? Ikaw, para sa iyo, paano mapapatawad ang iyong kasalanan? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. At para tayo ay magkaroon ng kaalaman patungkol sa salita ng Diyos at ating malaman at maunawaan ang nakatagong talinghaga sa loob ng Biblia. Sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. We invited everyone for free online Bible study and theology for free, and Bible webinar this coming April twentieth. Come and listen. Thank you.